Sa inyo mga kabani, is our second day in Libmanan, Camarines Sur. So, eto naman, nakikita nyo, as for second day, sa reunion naman po kami kahapon, di ba, sa kasalan.
Eto na.
So, eto, makikita nyo yung ano, ang baboy na one hundred kilos na kinatay.
Baboy.
So, kaya kung gusto nyo magpakatay, sasabihin nyo, P M nyo lang ako at sila ang kakatay para sa inyo. Ayan ang mga eksperto yan.
Ito ang matadero namin.
Hi! Romnex! Yan ang aming, anong tawag doon?
Mamamatay baboy. <laughs>
May, may tawag doon, ate.
Matadero. Matadero ka mo, matadero.
Oh, yun matade.
Ah, Matadero. Hello, Matadero. At ang kanyang isa pang mata-, Matadero. Ayan, o, di ba?
Mamamatay baboy.
Oh, sila yung mga mamamatay baboy.
<laughs>
Kung gusto, ito ka mo, ito, kung gusto mo ka mo magnganga ito sa kabila.
Hindi tawa, mamamatay baboy. Ang, ano sa, sa kabila?
Nganga.
Ah, ah, sila po yung mamamatay nga nga.
Nganga, mahilig sa nganga yun, eh.
Hmm, nga.
<laughs> Naman, it's a joke. <laughs> Ayan, no, so, oh, di ba?
Nagnganganga, yung ngangangang nagpupula yung ano.
Oh, oh, oh. Tingnan nyo yung step. Nasa mataas pa din. May bangin dyan?
Yes.
Kaya pala, oh.
Palalim yan, ilog yan dun sa bandang gusto mo?
Ayan, oh.
Puntahan, paakyat, pababa?
Wag. Wag. Ano na, kumusta na kayo dyan? O, so ayan ang gagamitin, niluluto na nila para mamaya sa ating reunion.
<laughs> Vlogger yan ko.
<laughs> Ayan.
Nagkalag siya ko pa.
So, ano, kumusta ba ang pagluluto? Okay naman.
Okay naman po.
Isang baboy ay isang daang kilos na kinatay.
Oo.
So, yan.
Okay, thank you, thank you, thank you.
Oh. Kumusta naman? Ayan, magang magagaling magluto. Kaya kung gusto niyo magtumawag, magpaluto, P M lang kayo para <laughs> ma-request natin sa mga magagaling magluto.
Oo.
Oh, yan. Ang daming putahe. Ilang putahe yan?
Tatlo?
Tatlong putahe lang yan?
Hmm, tatlo lang.
Apat. Madinuguan ka pa.
Ay, yun, apat.
Oh, may dinuguan, may
Dinuguang Bicol.
ano pa ba?
Hindi ka na magdinuguan.
Ano yung ano, nakababad?
Kaldereta, minodo.
Maman yan mangyari.
Ito yung mga eksperto yan pagdating sa pagkatay at pagluto.
Crispy nga ne. Crispy dinuguan.
Mga expert talaga, mga chef.
Ano man tong laman loob na ito?
Chef, chef. Ah, di ba, Romnick, chef. Oh, na?
Kamu lang.
Busy-busy sila. Kaya lang may kasamang tong tagay.
May dugo dyan.
Ayan, may kasamang dugo daw.
Mga baga dyan, yan, ururula yan.
Para sa dugo?
Ano talaga yung goal talaga?
Dinuguan.
Ano lang, itong...
Ayan, oh, di ba?
Kaya napapala sa bawan, nga ito yung gaya ma.
Update ko kayo uli mamaya.
Kaya nabibig
Eh, palis ko pa yan.
Patay ang papatay.
Oo, bit-bit ka naman, bit-bit kami.
Ayan, so tapos na silang nagluto. Yan na yung mga naluto nilang ulam.
Ito, minudo.
Kaldereta, menudo, dinuguan, at saka yung uh, igado.
Ngete.
Ah.
So, natapos na nila yung may kanin, natapos
Sini.
Hindi mo nakakilala.
na nilang lutuin ang iba't ibang putahe. So, next is, pupunta naman na sa place kung saan gaganapin ang kanilang reunion sa Palong.
Sabi kay Koryo. Ano, anong, anong, anong seme?
Palong Libmanan, Camarines Sur. So, yan. I-ready na lahat na yan, mga ano, niluto nila. Binuhat na sa sasakyan at dadalhin na doon sa uh, place kung saan gaganapin ang reunion. So, tara na, samahan nyo na ako at samahan nyo ako.
Wala ka bang tali sa
So, punta na tayo doon. So, eto na, nandito na kami.
J D, wala kang tali sa
Pa, ali, papunta na doon sa lugar kung saan gaganapin ang Laguidao reunion. So, ayan, Laguidao Bolida reunion. Ayan, so nandyan na ang way. Papasok na naman yan sa bundok pa din. Tara na, sama kayo.
Maliligo sa batis.
Ito ang dadaanan namin bago makarating doon sa bahay nung gaganap ang reunion. Ayan o, may batis. Pataas din po yun.
Dito sila.
So, tingnan nyo yan, o, may batis. Ayan, pataas. Papunta ron ang lugar. Papasok pa din. So, ayan o. Ganda ng lugar. Kasi yung batis, talagang rumaragasa ang takbo. Pwede ka magbabaton, pwede ano. So, ayan na. Kita nyo na yung ano. Saka yung bahay nung ano, kakaiba, yung pinuntahan namin. Kakaiba, kakaiba yung ano niya. Ipopost ko pa din yun. Yung bahay na pinag-
Sel, balik lang ko.
Ano ang mga kagurangan, ano po. Tapos gusto ko man talagang ma-meet sa mga aki. Tahaloy na po akong dai ako nakaka dai ako haloy ah dai ako nag hahaloy sa Pilipinas nag-i-stay ano po. Kaya sabi ko sige na ngani, punan ta na ang reunion kan satuyang pamilya talaga. So salamat po sa mga sa mga magtururugang kila angkol na nag-approve na sige na mag, magdagos kita sa satuyang uh, reunion. Ano, nagpapasalamat man po ako sa sakuyang agom na nagtugot <laughs> na na magkaigwa maidagos digdiyo sa harong ang satuyang inot na pagtiripon sa reunion kang Laguidao. Ano po? Sa gabos po, nagpapasalamat ako sa mga nag um, tarabang puon sa pagkuha kan si pag-organize, si paggibo kang satuyang program, uh, si gabos na nagtarabang po. Ano po? And sa mga Nagtao ning pinansyal asin moral na suporta sa mga nag sa mga nag-arabot. Dakula po ang pasasalamat ko. Tanahiling ko po kamong maray. Ano? And sana maulit pa ini, bako lang ini ang pinakainot, kundi magkaigwa pa kita ning uh, padagos para magdakula ang satuyang pamilya na, na burunyog. Ano po, nagkakasararo para sa um, magkaparadangatan. Ta kita, kita, kita na lang po ang natatada. Ano po, bilang aki ni Mama Training, sabi ko nga ni, siguro kung yaon sinda, maugmahon man sindang mahiling po kitang tiripon. Ano, salamat pong maray sa pagpunta nindo and sana maging maugma kita gabos.
Muntikan pa magka... Nagkakapira lang an kaibanan niya. Oya man si Marvin, no. Oh. Ito, no. Oya.
One, two, three.
Merry Christmas
And Happy New Year from Family Isaac Laguidao.
Gracias Laguidao. Oy, Apudan ko pa sa kuntugang. Lima man po kami kundi. Oy, si Bunso! Kami lang po tulo ang nakaabot kasi Nining. Si Bunso ay tawagin.
Diyan, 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 diyan.
Si Kuya Nining. May nabibisto ko pang pinakamagayon and sexy. Kami po ang pamilya ni Gracias Laguidao.
Nalilipod ang gano'n.
Merry Christmas and Happy New Year from Gracias Family!
Ropo. Ay, tulo ba na aki? Pito man kuta, kundi mayo man nakairiba. Ma, may ago man kuta, kundi may mati. Kaya nakaiba.
Pero may manak siyang gwapo, no? Ah. Asa si Romnick?
Oni ang sakuyang matua.
Gwapo.
Tapos pantulo po oni.
Oo nga eh. May anak naman siya, gwapo ah.
Jumar lagi daw, pagkatapos si Romnick.
Asan si Romnick? Hoy, Romnick! <laughs>
Merry Christmas. Sabay-sabay. Merry Christmas and Happy New Year. Ernesto Laguidao.
Man lang kami. Katulong aki, si Jenny, si Alvin. Ang sakuyang pinakaunikong soltero. Ay, nakaagom gurang na.
Happy reunion lang kami.
Oo, one. Isog-isog na. One, two, three,
Happy reunion lang. One, two, three. Happy reunion!
Four, five. No. Oh! Out! Out! Oh, sunod! Sunod! Sunod!
Pila, pila, pila.
Huwag sa daanan, adjust, adjust, atras. Ready, go!
Four,
Matawag ng sarong mata. Pitik. Ah! Mata na na! Go! Go! Natatukaw na. Out, out! Dahil, dahil. Sample, mayo. Dahil pwede. Wala, may ano. Ready? Set! Go! Puto ka! Puto ka! Labo, labo! Labo, labo! Go! Go! May na. Ala ka na! Nila, nila mo na! Nila mo na mo na!
Kawawa naman!
Labo, labo! Ila na!
Nabalian na! Nabalian na!
O, dali! Ay! Ala! Ibutok mo! Mayo! May sakit!
Okay. Okay na. Kaya namin ang ganan.
Uy, masalod mo ang ano.
Hindi na malutong, tay.
Hindi na.
Hindi na. Ito nga. Pahingi mo maliit. Ayan. Hindi na malutong. Hindi na malutong. Hindi malutong.